Hello?
Paunahan pala dito.
Abuk. Kanin, manok, upload. Okay na po. Antay na. Ma?
Like,
Kaya bang pila? Pila muna tayo.
okay, pwede na ba umupo? Bawal pa din. Dapat nagdagdag kayo ng tables and chair.
Papa, let's,
Okay, pwede na ako umupo dito.
ano nga, burger, tapos kanin, manok, ito, ito,
Oo, like, bawal ata umupo dito eh.
upload. Hello? Okay na po.
So, paano ako kakain?
Okay na po. Okay na.
Oh, may available na eh. Hindi ako makaupo. Bakit siya nakakaupo siya? Hindi ko alam kung bakit ganun.
Hello? Tidak.
Hindi ko na alam eh. What? And what's up?
Papo, tutunog na po yan.
Oh, paano ko uupo? Like, oh my God, may bug pa tong game na to.
Wala alabot.
Like, seriously, may bug.
Kaya asan ka?
Kailangan ko i-abandon to.
Pangka. Paano umupo? Ito.
Hindi ka makaupo.
Asan ka?
Ayun o.
Ito.
Oh, sige, paano ko kakain?
Pipindutin.
See, hindi ako maka, hindi ako makaupo.
Tingnan mo.
Paano ko kakainin to?
Ganto.
Ba? May bug pa yung game.
Bakit wala?
Oh, hindi tayo makaupo. Like, sobrang punuan ng...
Ganyan lang.
Ito may food pa nga, oh.
Tayo.
Can you clean the table, girl, please?
Kakain na ako.
Patayin ko ng table. Wala na yung ano, oh. Paano siya nakakaupo? Like,
Hala, tumunog na.
oh, see, nakakaupo siya.
Oh.
Why am I cannot, I cannot be sitting here?
Di mag-kick. Basta wala ako dyan.
Abandon chair. Okay. Ayun, ayun.
Kaya ko na.